Abangan natin guys yung tren paparating ngayong oras na to. Umalis siya ng 5:45 sa Lucena PNR Station papuntang San Pablo City, Laguna. Parating na siya, naririnig na po natin yung ugong niya. Malapit na po yan. Ayan na, lumiliwanag na. Ayan, naririnig na po natin unti-unting lumalakas yung ugong ng tren. Ngayon po ang oras ay mag-aalas 6 na po ng gabi. Biyahe po yan ng PNR train mula Lucena hanggang San Pablo City, Laguna. Ayan, dito po tayo ngayon sa isang barangay ng Lucena para abangan yung pagdating o pagdaan ng tren dito. Oh, excuse me. Yan. Yan na, lapit na. Medyo umaambon-ambon ang panahon. Medyo nawala na yung humupa na yung lakas ng pag-ulan dito sa amin guys. Hindi katulad kahapon, malakas yung ulan. Release po yan, release yan, release. Yan. Diyan po dadaan ang tren. Kaya yan na po ang tren. Medyo mabagal ang kanyang takbo siguro, pero naririnig na po natin yung kanyang tunog. Yung busina ng tren na naghuhudyat para babala sa mga dadaanan niya para makaiwas sa mga disgrasya, mga aksidente. Ayan na, ayan ang tren. Ayan, medyo madilim ang kapaligiran dito sa lugar na to, no? Pero mamaya ay makita natin yan, magliliwanag yan dahil malakas yung ano niya, yung ilaw ng tren, maliwanag. Ayan, at medyo lumalakas-lakas na po yung busina, no? Naririnig na po natin dito sa ating kinalalagyan lugar. Ayan, malakas na.
Ayan, nakita niyo na po ba yung liwanag ng tren, yung ilaw ng tren, oh. Ayan na, oh. Para siyang buwan na. O araw, ano. Pero maya-maya ay tatabi tayo dito at mahagip tayo niyan eh. Mga 5 metro o 10 metro para sigurado. Yan, ayan na guys, yung tren, naliwanag na ang ilaw niya. Nakita nyo? Yan o. Kaya tayo, katabi. Yan, diretso po yung ano, San Pablo City guys. Ano? Pero bago yan magkarating ng San Pablo, yan po ay maraming daraan ng mga lugar o istasyon para magbaba ng pasahero at magsakay din ng pasahero. Yan. At yan po ay ang balik na po niyan ay bukas galing San Pablo, ano, papuntang dito sa Lucena. Mga alas 7 pasado po ata ay nadating dito sa amin sa Lucena. Kaya nakita nyo na, liwanag na, no? Ayan, no? Ayan, no? Tabi-tabi tayo, tabi-tabi tayo. Oh, tabi kayo dyan mga kababayan. Kita nyo, liwanag, oh. Takot, no? Ano. At kami sasakay na sa trolley. Hinintay lang namin siya na makadaan, makarating, ano. Kami ay sasakay na dito. Trolley, daan na, ano. Yun, kita pa natin yung ano niya, oh. Ayun, oh. Kita pa, oh. Liwanag pa yun, oh. Okay. Salamat, salamat sa panonood.